Kung bakit sila nagmamadali itong mga Huwad Committee na ito? Mga palangga, kaya sila nagmamadali kasi birthday ni Tambaluslos ngayon. Baka magbigayan doon ng alawa, ng payo, ng bribe, di ba? Doon sa birthday ni Tambaluslos, kaya minamadali nilang matapos ang Senate ang hearing, pero ang Pangulong Duterte ayaw talagang magpaawat. O sila ang sumuko. Anong ibig sabihin niyan? One versus lahat ng ulupong. Saan ka makakakita? 79 years old, kaya niyang lamunin, lunukin lahat. Di ba itong mga bulbo, mga bobo? Kasi ang mga tanong ng mga makakaliwang grupo, oh, concerned kayo, oh, yung mga na gurgor, na ganito, na ganyan, na ganyan. By the way, si Pangulong Duterte nagsalita about gurgor kanina. Tapos sabi nito ni Congresswoman o Representative Cardema na sana itong pagdinig na to, hindi lang yung mga, yung mga biktima na gustong i-present o yung mga bayaran o scripted na biktima ang i-present ng Huwad Committee. Bakit daw hindi i-present itong mga biniktima ng mga durugista, mga pulboronic o yung mga, lahat na ng mga sindikato. Tapos at bakit hindi i-presenta yung mga nabiktima ng Makabayan Bloc, ng makakaliwang grupo? Tapos ipo-point of order nyo. Tapos ngayon, hindi kayo sang-ayon at ikaw putang ina ka Barbers, pag nakita kita, tutuliin talaga kitang hinayupak ka eh. Alam ko supot ka eh. Ha? Kasi nag-threat ka pa. Nag-deliver ng speech. Okay? Si Representative Rep Cardema na sinasabi niya ngayon na dapat nandoon din yung mga biktima, libo-libong ganitong mga biktima, at siya ay nagpasalamat sa matagumpay na drug na pulburon war ni Pangulong Duterte, da, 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 da. At sabi niya, tama yung pagkaalala ko, yung Duterte Youth Party List nila ay isa sa mga lumalaban para sa taong bayan, da, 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 da. Tapos nagalit ang mga hinayupak. Wala daw monopoly ang pagmamahal sa bayan. That's true. Wala naman talagang monopoly ang pagmamahal sa bayan. Pera ng bayan ang mahal nyo, hindi ang taong bayan. Ang mahal nyo, tignan mo, pagpaliwanagin niyang dila, boy na yung papastor-pastor na yung hinayupak na si Abante. Saan galing ang pinambili niya ng mga luxury cars, luxury items, everything, not only Abante, Quimbo, Barbers, although hindi masyado nakikita, alam mo, alungkatin nyo nga yan. Lahat kayo, even makakaliwang grupo, saan ang galing ang pera niyo? If you talk about waiving of bank secrecy, if you talk about pristine, pure, malinis, eh di buksan nyo lahat. Mag-waive kayo lahat ng bank secrecy ninyo at ipakita nyo sa taong bayan na kayo ay walang ninakaw sa bayan. Lead by example. Hindi yung isang tao lang. Di ba? Ang akala ko ba, well, yung pag-uusap dito is what? Yung war on, di pa ulit-ulit na lang kayong mga hinayupak kayo. Okay?
Nasasaktan daw, sabi ni Palangga, nasasaktan yung ego nila. Kasi totoo na magnanakaw kayo, mga hayop kayo, lahat ng nilalamon ninyo. Di ba? Galing sa pera ng bayan. Tapos gigil na gigil kayo kay Duterte kasi utos ni Lisa Tanas. Utos ni Lisa Tanas at ni Bangag Jr. Akala nyo kasi pag inano nyo si Pangulong Duterte, kapag pinatawag nyo, mga palangga, pag pinatawag nila ay, yung mga tao ay magagalit sa mga Duterte. Eh tingnan nyo ang nangyari, kabaliktaran. Sabi ko nga, naging rockstar pa ngayon ang Pangulong Duterte. Sobrang sabi ko nga kanina, another thing, nung pinalakpakan si Cardema, nagagalit si Barbers. Wala daw bastusan. Kailan pa Barbers nasupot? Kailan pa naging pambabastos ang pagpapalakpak? Yan ay pagbibigay ng praise o pagpugay o pag-appreciate ng tao na nagsasalita na naaayon, okay, o naa-appreciate ng mga tagapakinig. Kasi walang <clears throat> pumapalakpak sa inyo. Kasi lahat kayo mga kasinungalingan. Mga buwisit kayo. Sabi ko nga, <clears throat> mga kababayan, at ikaw, Dan Fernandez, bago ka magwakak-wakak nga bold star kang lintik, kasupot ka rin, lahat kay supot, ha, mag-aral ka muna ng basic pronunciation. Ang country, hindi yan binibigkas na country. Okay nang ina, country. Kahit elementary, kinder, pinag-aaralan na yan eh. Diba? Uterine, anong kaputahan yan? Bobo. Basic English lang. Hindi mo kailangan naman sobrang perfect ng iyong grammar. Pero yung simpleng pang basic na pagbigkas ng mga salita, na pang kinder, hindi mo kayang bigkasin. Ang supot, ang linti ka mo. Now, mga kababayan, okay? Ikaw, ako, yeah, Abante, lahat kayo, mga hinayupak kayo. Okay? Tapos kanina, di ba, naka-ready na to eh. Scripted na kasi to, mga kababayan. Scripted na, nandun na si Acierto, yung may, si Acierto, gawin nilang ano doon, witness, gawin lang resource person. Ay putang ina, nagtatago nga yun eh. Di ba? Dahil mayroong warrant of arrest yun. Tapos ang sabi niya, kaya daw siya hindi makapunta doon, wala na sa labas ng bansa dahil ipinapatay daw siya ni Pangulong Duterte. <laughs> Sabi ni Pangulong Duterte, ay bakit buhay ka pa? <laughs> Di ba? Nakakatawa lang talaga. Yan ang Paduano, nanlilisik ang mata. But anyway, imagine mo kung hindi na Na pinoint out, okay, ni-raise ni Pangulong Duterte na huwag payagan yung Acierto na yan kasi parang kahit ano na lang sasabihin niya, magbibintang siya, ganito, ganyan, ganyan. Napaka-unfair. Imagine niyo ha, ito, tignan niyo. Nakahanda na sila. Pinlano na yan ni Lisa, ni Bangag, ni Tambaluslos, ng mga buwaka ng ina sa Quadcom na yan, na si Acierto right there and then, available na siya. Kasi kasabwat nga ni Trillanes yan. Utos nga ni Lisa yan. Nobyembre, last year ko pa sinasabi sa inyo. Bakit kaagad available si Acierto? Ibig sabihin, nag-usap na sila. Pero ako noon, di ba? Doon sa Senate na inimbitahan nila ako, ayaw nila ako magsalita sa Zoom. Ayaw nilang nang via Zoom. Ngayon dyan, sa Tuwad Committee na yan, marami din na gusto mag-Zoom. Ayaw nila. Gusto nila pumunta dyan dahil pag pumunta sa Kongreso, dahil pag hindi pumunta, iko-contempt nila. Nakita niyo yung unfair na treatment ng mga hayop na to. Kapag kakampi at utusan ni Lisa Tanas, katulad si Bak, si Trillanes, at kasabwat ng Acierto na yan, paulit-ulit ng kaputahan nila, okay lang na mag-Zoom. Nakita niyo yung unfair treatment niyo at yung mga injustice. Yun yung mga kadyutahan niyo lahat. Hindi kayo sumusunod sa rules ninyo. Palunok ko yung rules-rules ninyo eh. Subukan niyo ako imbitahan dyan. Zoom. Paulanan ko kayo, sasabihin ko yung mga supot kayo. Lahat yan, delete. Lahat yan, delete. Sabi nga ni Pangulong Duterte, i-delete niyo na lahat yung mga pinagsasabi niya. Now, another issue. I'm not sure yung inambahan ni Pangulong Duterte nito, nakita niyo ba to? Inambahan niya, si, hindi ko alam kung si Trillanes ba yan, di ba? Alam mo yan, si Pangulong Duterte, nilalango-lango lang kayo, di ba? Hindi naman mga hampas yan. <laughs> Oh my God, hindi naman mga hampas yan. Ang bobo nyo lang kasi talaga at hindi lang yun eh. Bayad kasi ang mga pagkatao ninyo. Alam ninyo na walang patutunguhan yung ginagawa nyo kay Pangulong Duterte. Tignan nyo, nilamon kayong lahat. Dahil ginagawa nyo lang yan dahil utos. Okay? Yang mga ano na yan, yung mga kongresista na yan, hindi ba ginagawa nyo yan? Kasi pag hindi nyo ginawa, hindi kayo bibigyan ng budget o pakimkim o kung ano man ang tawag bribery ni Tambaluslos. Di ba? At mabalik ako. Dito kaya, balikan ko lang yung nakalimutan ko yung sabihin ko kanina, yung tungkol sa Duterte Youth Cardema. Nang sinabi ni Barbers na, kasi ang nangyari kasi doon palangga, meron parang nag-suspend sila dahil nagkaroon ng commotion sa likod. Na ang sabi daw nitong ni Colmenares na si tinanong daw siya ni Representative Cardema na, oh, di ba, makabayan ka? Ganyan, ganyan. So, yun na naman ang statement ni Colmenares, tapos para nagkaroon ng commotion. Tapos sinasabi ni Barbers na, oh, pag ginawa mo yan, ganyan, ganyan, baka pagsisihan mo. Threat yan. Kasi, alam mo, siguro bagita, bagita pa lang o fresh pa itong medyo bata pa siguro sa akin yan, si Representative Cardema. Pero napakatapang niya pa rin na i-deliver. Mukhang ang <clears throat> nakikita ko, medyo kabado siya ng konti. Pero kung ako ginano ni Barbers, ang sasabi niya sa akin na, baka pagsisihan mo. Ang sabi ko, are you fucking threatening me? Supot? Diba? Yan ang sasabihin ko, pasigaw. Tinatakot mo ba ako? Supot? Paulit-ulitin ko pa, supot, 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 Barbers. Yan ay pananakot. Sino ka para takutin ang kapwa mo kongresista? Ano ang pinanghahawakan mong power? Power ng kipay ni Liza? Power ng pera ng bayan na babayaran ka para maninda ka? Sino kang putang ina ka? Ah, Barber, sino ka? Para manakot ng isang babae? Kasi kung ako tinakot mo, tumba ka na bago pa ako takutin. Kung pareho tayo nandiyan. Mga walang hiya kayo, pinapakita nyo ang kabobohan nyong lahat at pagpa-power trip ninyo kasi mga bangag kayo. O, katulad nitong isa pa, o, sino yan? Sabi nga ang pesta ka. Eh, hindi mo yung kumakalaban kay Pangulong Duterte. Mukhang nasobrahan sa ano, mukhang nasobrahan kayo sa pulburon. Alam niyo ba, nagmumukha kayong bobo. Di ba, lumalabas sa taong bayan na maliban pa yung mga pagmumukha nyo na mukhang nalublob o binabad sa imbornal ng 48 years ago, bago kayo humarap dyan, wala kayong credibility. Eto, ngiwi, ilan ba natira yan? Ilang sako natira niya? Oh, ano to? Mentor niya si Bangag? Baka tabingi yan. Mga di puta ka mo, mga lintik ka mo namin kay pang tangdaskan ang mga bakba nyo sang buto ni Raul. <laughs> Yung ganun, ganun pa doon. Sabi ni Pangulong Duterte, bakit nagsayaw-sayaw, nagsayaw-sayaw ay mukha mo, nag-dance-dance ang iyong mga ang kamay? Di ba? Oh, tingnan mo. Si Inday, pinagtawanan lang kayo eh. Oh. <laughs> At kaya tayo may mga binabanggit si Pangulong Duterte na, you know, yung mga nakakatuwang ano, nakakatuwang mga pananalita, di ba? Now, mga kababayan, okay?
Itong <clears throat> kadyutahan, ayan, ayun na nga, yung mga gusto na sinasabi nitong mga kaliwang grupo na bakit daw ang mga nabiktima lang ay yung mga maliliit na mga tao. Hindi ka nagbabasa at hindi mo alam. Well, ano pa ba i-lecture natin? Ito, na-lecturean na ito ni ano eh. Na-lecturean na ito ni Nancy de Trinidad. Thank you palangga. Na-lecturean na ito ni Pangulong Duterte. Ikaw, ano, pangalan nito si Castro. Ikaw na convicted ka, kunyari concerned ka sa mga kabataan. Eh, buha ka ng ina kayo, ang grupo nyo nagre-recruit ng mga kabataan para lumaban sa gobyerno at namamatay ang mga nire-recruit yung mga bata, high school, from the university, para labanan ang gobyerno. Tapos kunwari, concerned kayo sa mga namatay, kunyari, concerned kayo sa mga namatay na mga pusher na sumira sa kinabukasan ng ating mga kababayan. Pero hindi kayo concerned sa tunay na biktima. You talk about due process, due process. Eh, hindi nyo nga alam ang ibig sabihin ng due process eh. Yung mga nirecruit mo, Castro, binigyan mo ba ng due process ang batang yon na dapat siya ay nag-aaral, ang mga batang yon ay nag-aaral, nag-i-enjoy sa eskwelahan? Anong ginawa mong putang ina ka? Nirecruit nyo, sinamantala nyo ang kahinaan, sinamantala nyo ang kahirapan para mag-aklas, para lumaban sa gobyerno. You talk about love? Love ng mga rebeldeng makakaliwang grupo, katulad ninyong mga hinayupak kayo. Tapos gusto nyong ano, <clears throat> anuhin ang Pangulo Duterte, piga-pigain. Tangay na, sayang ang pera ng bayan, mga palangga. Nakita nyo ilang oras yun. Yung mga pinakain doon sa mga tao doon. Yung in-spend na pera, kuryente, everything, and effort, you know, yung time, si Pangulo Duterte, okay lang kasi game na game siya eh. Ayaw nga niyang umuwi eh. Pero yung mga inistorbo niyong mga tao doon, na yung perang yan, 14 hours, sabi ni Cooking Kataresis, yung resources na yan, kung ibinuhos sana doon sa mga kawawa nating kababayan na mga binaha, eh di sana natuwa pa, eh hindi inubos sa kadyutahan ninyo. Di ba? Tapos ang kapal ng mukha mo, Paduano, na nanlilisik ang mata mong supot. Ikaw, Alex Boncayao Brigade, ilang pulis ang ginurgor mo noong panahon? Di ba ganyan ang laro ninyo noon? Bata pa tayo noon eh. Nagugurgor kayo ng mga pulis at nagpabida-bidahan kayong mga makakaliwa din kayong grupo. Lumalaban kayo sa gobyerno. Tapos, the nerve na sasabihin nyo may pagmamahal kayo sa bayan.
Ang kapal ng mukha ninyo. Okay? At ikaw, Abante, bago ka magaling-galingan, pareho kayo ni Dan Fernandez Goldstar, bigkasin mo muna ng tama ang hypocrisy. Ang hypocrisy, binibigkasan as hypocrisy, hindi hypocrisy. Kasi palibasa yung mga utak nyo, mga hypo. Diba? Hypo, kulang sa utak, kulang sa hangin. Diba? Yung iba kulang sa hangin, yung iba na sobrahan. Hypo and hyper. Dapat dito ka lang. Kaya ganun kayo, hypocrisy, are you fucking kidding me? <laughs> Puta, hypocrisy, are you fucking kidding me, Fernandez? Ha? Oh my God! Payawa itong mga namin, ito pa sa sugod ng mga buto niyo pang gawin kong popis yan. Anong ginagawa niyo? Ha? Para kayo mga Jejemon. Okay? Ano pa ang sinasabi nito? Ay, nako, mga yawa talaga to mga to. Nami talaga sila pang anuhin ang mga ano nila, ang kanilang mga, you know, maglo na lang mo. Diba? Palibasa, mga wala kayong ano eh. Kay tinatayuan eh. Diba? Handa kayo tinatayuan, ano? Mga buwisit kayo, kaya ganyan ang trip ninyo. Kasi abala kayo sa pag-what? Sa pag nanakaw sa kaban ng bayan. Abala kayo sa pagbabribe. Diba? Abala kayo sa pananakot. Ha? Kaya ako sa iyo dito kay Representative Cardema, ano lang siya eh, very, very, very young, first time niya. Yeah, I think that's first time. Kung ako talaga noon, ma'am, I don't know kung anong pwedeng legal remedy doon kasi nakakatakot din yon. I mean, not nakakatakot, pero dapat may legal, ano ka doon, counter na ano yung ibig niya sabihin na baka pagsisihan mo. Kasi baka pagsisihan mo, pwede kang gurgurin, pwede kang tanggalin sa pwesto, pwede kang abangan. Ano ibig sabihin ng barbers? Ha? Ang lakas ng manakot. Ako ang hamunin mo. One on one. Kahit magsama pa kayo lahat ng mga damatans na mga gurangtot kayo na mga supot. Pipitikin ko lang itlog nyo, bagsak na kayo lahat. My God, mga kababayan. Okay? Ano yung <laughs> mga manifestation, mga peste kayo, mga manifeste. Dapat ganyan, simpleng mga salita. Pa nakakahiya itong mga congressman natin, kaya pang talunin ng mga high school graduate ninyo, di mga palangga. Ang bobobo talaga. Ah, Fernandez, ang bobo mo, ikaw Abante, para kang manyakis na handang dumila ng kipay ni Lisa. O baka nadilaan mo na. Kabayaran? Tigang yan eh. Kasi hindi na tumatayo kay ano eh. Kay Bangag. Eh, ikaw ba naman na Addictos Benedictos eh, di ba? O, Bangag, ano ka ngayon?
Ano ba yung mga kadyutahan nila doon, mga kababayan? Okay? Ang mga kadyutahan nila doon ay what? Masyado silang, ito, si Abante, ginagamit ko pa ang Diyos. Mr. Ang putang ina, ang dami mga bersikulo-bersikulo. Baka ang Diyos na pinanggalingan ng bersikulo mo ay bersikulo ng demonyo. Enough for that hypocrisy. Hindi hypocrisy, hypocrisy. Pwede pa. Enough ang paggamit mo sa ngalan ng Biblia at sa ngalan ng Diyos. Dahil ang mukha mo, Abante, masahol pa sa Digimonyo. Mga bobo, kailangan niyong bumalik sa kinder. Basta simpleng ano lang, kasimpleng, ang tawag dito, sa simpleng pananalita lang ay hindi nyo kayang ibigkas. Puro kayo ka sinungalingan. Kayo ang nag-betray ng bayan ninyo. Ikaw, kayo may mga kaso, ikaw Suarez, ako, lahat kayo, kung isa-isahin lang natin yan. Kung nakikita lang kayo sa magnifying glass, masahol pa kayo sa mga kriminal na nakapiit dyan sa kulungan. Mga inayo pa kayo. Tingnan natin itong mga kadyutaan ditong mga sinulat ko kanina habang nanonood ako palangga. Alam mo, okay? Ayan. Pumayag. Okay, sabi naman ni Pangulo Duterte, tinatanong nila doon kung open ba si Pangulo Duterte, parang okay lang ba sa kanya yung parang, you know, inaano siya, yung ginajudge siya sa public, ng publiko. Ang sabi ni Pangulo Duterte, open siya sa public scrutiny and public judgment kasi nga siya ay dating presidente at politiko. Tama naman. Hindi pa ba public scrutiny ang ginagawa ninyo? Okay? Hindi pa ba yung public scrutiny, mga kababayan? Kayo kasi, ikaw Fernandez, nang bablock ka. Okay? Kung trolls, okay lang eh. Pero kami mga tao, si Pam ng third floor, binlock mo. Okay? Sino ba mga binlock ni Fernandez dyan? Ha? Takot kayo sa katotohanan. Nambablock kayo kasi in-expose namin yung kabobohan ninyo at yung mga pagnanakaw ninyong mga hinayupak kayo. Mga palangga. Si Drixie pala yon, Drixie Cardema. Pikon na pikon tong mga hayop na ito. Oh. Ano pa? At si De Lima. <laughs> Oh my God. Si De Lima, parang napansin niyo si De Lima, parang kinakausap niya si Pangulo Duterte, no? Parang siguro, doon sa, di ba? Parang, I don't know, hindi lang audible yung sinabi niya, pero parang gusto niya makipagbati kay <laughs> Pangulo Duterte. <laughs> Pati si Lacson, binlock ako, sabi ni Jomar Ochiha. Alright.
Okay? Sabi pa ni Pangulong Duterte, okay, sabi niya ng ganon. O, dahil sabi ni Inday Sara, nag-request yata si Inday Sara na kung pwede tapusin at na yung concern siya sa papa, sa father niya. Ang sabi ni Pangulong Duterte, ay diretso man tayo. Sabi niya, until kingdom come. <laughs> Talagang nakakatuwa yung Pangulo. Sabi ko nga, ang dami niyang what? Ang dami niyang energy. Okay? Ngayon, you talk about ICC, ICC. Alam mo, ang ganda ng sinabi ni Pangulong Duterte. Nasabi niya, hindi siya magpapalitis sa mga puti o sa kung anumang, pag sinabi mong puti, pwede yung British, pwede yung Amerikano. Dahil kung gusto niyang makulong o gusto siyang litisin sa bayan niya, bakit ba kayo mga putang ina ninyo, akala katulad ni Bangag, ay mga makakaliwang grupo, sumbong-sumbong kayo dito sa Amerika o sa ICC o kung saan man. Sumbong-sumbong kayo para bigyan kayo ng pera. Mga linti kamo, sumbong-sumbong na gamit kayo. Ibig sabihin, wala kayong balls, wala kayong pagmamahal sa bayan. Dahil kung meron kayong pagmamahal sa bayan, ang pwedeng lumaban o pwedeng magpakita ng pagmamahal, dyan ka, okay? Dyan ka sa within your kapwa Pilipino. Like ako, nagsumbong ba ako dito? Inusumbong ko lang si Bangag. You know, ipapadala ko lang yung video niya, okay, para lang malaman ni Trump na bangag yung presidente natin sa Pilipinas. Okay? Ano, nakita niyo kung gaano kagaling yung Pangulo kahit paikot-ikutin niyo siya? Ang dami niyo, <laughs> lahat kayo, sabi ko nga, dinurog. Lahat kayo nilamon. <clears throat> Dahil mga bobo kayong lahat. Ang duduwag ng mga hinayupak na to, sa totoo lang mga kababayan, pati yung Adiong, yung Congressman Adiong, mga hayop kayo, lahat kayo noon pumalakpak sa war on drugs, yung mga dati na dyan na president na sa Congress, lahat kayo pumalakpak sa war on drugs ni Pangulong Duterte. Ikaw, abanteng, ano ka, mukhang rapist, nga hayop ka, pumalakpak ka. Magpaliwanag ka saan mo kinuha. Dahil sinabi ni Abante, tama ba? Hindi ko na-check na ano lang siya, first term niya ba ito? Yung pagiging ano niya? Kasi nung si Pangulong Duterte daw ay presidente, well, hindi pa daw siya ano nun, congressman. Ang sabi niya, if that's the case, kung 2019 lang siya naging congressman, okay, or 2022, mga kababayan, saan kumuha ng pera si Abante para pambili ng mga luxury cars? Ha? Saan kayo kumuha? Akala ko ba tapang-tapangan kayo, contempt nyo si Pangulong Duterte? Okay? Tapos ngayon, bait-baitan kayo, parang akala nyo katutuli lang. Ay, hindi pala kayo natuli. Parang akala ninyo, ay bait-baitan, Mr. President. O, kinirerespeto ko po kayo. Ulul! Pag wala si Pangulong Duterte, akala nyo kung sino kayo dyan? Na, lalo ka na Paduano, ba't hindi nyo kinontempt? Sana kinontempt nyo na. Dahil yun ang gusto nyo, di ba? Alam niyo mga kababayan, nakakaloka dahil ginawa kayong ano eh, ginagago kayo. Pera nyo to eh. Pera ng taong bayan ito eh.
Paulit-ulit na lang, okay? Yung mga issue. Yung tungkol sa binanggit ni Trillanes kanina, yung tungkol sa ombudsman daw, nagkaso daw siya sa ombudsman, kaso tinanggal daw ni, ano daw, what you call it, tinanggal ni Pangulong Duterte yung, ano tawag dyan, yung ombudsman na pinagreklamuhan niya. Ang daming kadyutahan ni Trillanes. Wala ka na, Trillanes, wala ka na, supot ka. Sundalong kanin ka nga, di ba? Naihi ka nga sa pantalon mo nung binitbit kang ganyan, no? Wala ka na, hindi ka na makakabalik. Pwede ka lang mag-um-um sang bilat ni Lisa kasi paano ka niya. O kaya um-umon mo ang kapiranggot na boto ni Kuting. Hindi galiputo, pitoy lang, pitoy. <laughs> Pitoy! Kasi pag maliit lang, pitoy. Pag madako, bo, ganon. <laughs> Pero pag maliit lang, pitoy lang yon. Diba? Yan ang umumon mo. Kasi asong julol ka eh. Nakailan nyo? Kung may power na ako, nilusaw ko na kayo kaninang lahat eh. What else, mga kababayan? Ang mga kaanuhan nitong mga na to. Anong mga, ano to? Tignan natin yung mga pinagsusulat ko dito kanina. Mga palangga. Tignan natin. My God! Nakakarimarim itong mga tao, mga ano na to, itong mga bangag na ito. Okay. What else? Ano ang mga kajotahan nila doon? Okay. Ayun, ayun na nga. Imagine nyo, 2016. Ang 2016 pa ang inaakusa ni Trillanes. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 8 years. Okay? It's the same thing kay De Lima na sinasabi si Duterte ay ganito, may extrajudicial, pero walang ebidensya. Hindi nagsastand ang kanilang mga ebidensya. Ibig sabihin niyan ay mga kathang bangag. Ganun po kapag drug, ano ka, pulboronic dependent ka. Pag may saltik ka kung ano-anong pumapasok sa utak mo. Di ba? Ang tawag dyan, hallucination. Guni-guni. Guni-guni ng mga bangag. Kasi kung yan ay powerful na mga ebidensya laban kay Pangulo Duterte, kay Inday, lahat dinamay nyo ng mga hayop kayo. Di ba? Sana naparusahan na yan ang Pangulong Duterte. Kaso, hindi nyo kaya. Hindi kayang arukin ng mga utak ninyo dahil wala kayong alam kundi what? Suspend ng mga hearing-hearing. Yan lang ang alam nyo kapag bumubuga na ng apoy ang Pangulong Duterte, isususpend nyo. Sinusuppress nyo mga hinayupak kayo. Nag-imbita pa kayo. Ay dapat umalis na lang si Pangulong Duterte. Pinagmumura na lang ni Pangulong Duterte yun eh. Di ba?
Sila na rin mismo si De Lima na wala sila makuhang ebidensya. So puro na lang ngal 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 ngal. Tapos trial by publicity, kasabwat ang mga buwaka ng inang media. Oh, nanalo ba kayo sa paramihan ng fans ni Pangulong Duterte? Hindi ba kayo nanalo ah? Pero sinusuka kayo. Tignan niyo mga nagko-comment dyan kay Lisa dyan sa mga Quad Committee. Kahit tignan nyo, trolls. Walang nagtatanggol sa inyo ng tao o maalindog. Katulad ko, katulad niyo palangga. Kasi trolls, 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 o ang mga nag-aayon dito sa bangag na gobyerno at sa Quad Committee na magkarugtong yung mga hinayupak na yun, magkarugtong yung mga bituka nilang itim. Di ba? Ay sponsored ni Liza Tanas Marcos, ni Tambaluslos, ni Bangag Jr. Kung sa bagay, si Bangag, wala naman yan, ganon-ganon lang yan. Pahit-hitin lang yan ni Lisa ng pulburon, ihihit-hit na yung hinayupak na yan.